Okay, bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Oh, talo! So guys, meron na kami challenge, bato, bato, pick challenge. Kung sino yung manalo, sino manalo siya kakain ito. Tapos pag natalo, lipat sa kabila. Okay, ready, ready. Ready. Bato, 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 pick!

Ano ng si Iba 'to, go topic kay inananay. Oh, ano iba 'to, topic. Dito na 'yung bunga parang kita asa, sa CCTV sa, sa ano, camera. Dito na, 'yan. Bakit ka pumunta di nai? Bakit doon, doon? kita at doon, camera. Tumigil doon, oh. 'Yan. 'Yan doon. Pag-bato, okay. bato. Pick. Ah! Tano, tano. Gonawan, gonawan. Kain kanai, kain mo. Kain, kain, kain ka, oh. 'Yan, mabilis 'yan, hindi pwedeng matagan. Ah. Oh. Ano oh, nai dali? Okay, bato-bato pik. Bato-bato pik. Hay, sana eh. O, 'di ko 'yung ginigising. Ing-inging-ing. Pati ka ron, para makita ka Papaya sa camera. Uh. Yeah. Okay, bato-bato pik. Hoy, -bato bata na, ha. Ini, na-aso ko makain <laughs> ka oh, <laughs> na. Dali, okay, game, game, game. Bato-bato pik na nai. Okay, bato-bato pik. Bato-bato pik. Ah, tanda. Hay, gay, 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 nai.

Uhm, oh, naiyaw, game, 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 game. Bato, Tusno. bato. Pick. No ba <coughs inserted noise> oh, talo. Talo, talo. Talo. No. Ay, wag ka mo na Hindi ka pa rin nanalo. Ano? Ang na daraya ka. Hindi pa rin nanalo. Mmm. Mmm. Hindi, ako sunod. Ay, ikaw. Kailangan game, game. Gusto mo ba ng unipe bakit ka mama daya um. okay, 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 to si Mario, nagalan ng bunga nga. bato, bako. Bako, bako. Dani, bako. Dani, bako. Dani, bako. Dani, bako. Dani, bako. Dani, Daya, Dani, Daya, Dani, bako. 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 Dani,

Okay. Yun, okay. diba, ba't ba't kay nanai, nanay? Uh, Di ba? Panalo ka pa eh. Ba't ka rito para kita ka doon wala. sa main screen. Kaya tingin ka rin o, yun o. Game. Bato, bato. Bato. <wall> oh, <annoyed> sige, Diyos ko muna, Diyos ko muna. Hindi, parang siya nag-Jujus. Ay, okay, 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 Ako naman, ako naman, ako naman. Uy, <geldings> game na, game na. Game na. Ano yan? Ikaw nga, Paul. Uy, ang kalaban mo. Ano ba yan? <laughs> oh, dali. dali! Dali! Ang tagal, oh! Ang tagal! Ang tagal naman, oh! Dito, bati ka rito, kote! Bati ka rito, game, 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 game. O bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Dali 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 Malakas lumangin yan, Papa, babu magay kipabam si mm batong -hmm. batong batong bato batong bato batong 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 <laughs> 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 batong so batong oh. batong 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 ha, batong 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 Grabe ka batong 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 bato

Gagay ye, Gagay ye, ye. Ye, ye. Sina, sina Sina oh tama naman na Sobting Ano, Diyos so, Hindi ka pa nanalo Pasok, pasok Pasok na Pasok Game, game, game game Bato Bato Uga Bato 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 Talo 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 ka talo, talo dito Dito sa likod Talo oh, Joy, joy, joy Joy, joy Bato Ah, talo kung ano kaya, enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy. Enjoy. Sabi mo, enjoy, enjoy. Okay, game, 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 game. Huwag pa nalang pala. Palano kayo eh. Okay, mga game. Bato, bato, pick. Ah, kain na naman. Kain na naman. Kain na naman. Ang. Kaya, oh. Nauwa ko ching, ching. Kaya mo, ching, ching. Oh, eh.

Ay, wala. Wala pa man ang bata bata upi, kumakain na. <laughs> Ay, kain okay, na, kain na, kain na, kain na, kain <laughs> na. Oh, Ina na. Ding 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 ding. Okay nyo. Bagimon, kargimon. Kain na na. Oh, dandan lang, <laughs> dandan lang. Kain na na.

Ah, na, babay na, anak. Babay. Kita-kita po tayo. Hanggang sa muli. At sa susunod namin vlog. bye Babay.